Ya. Tay, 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 tay.
Hmm. Asa mo dong?
On, may, may tawol.
May balik yun, may balik.
<laughs> Bang Bang! Ikaw ang taya! Huli ka! <laughs> Ah, huli! <laughs> Ikaw ang taya! Ha? Ikaw ang taya, ha?
Tagasa mo dong. Tagasa mo dong.
Ha?
Tagasa mo. Ay mo gara sa ako dong.
Ha?
Ay mo gara sa ako. Lakaw na, lakaw na.
Ha?
Lakaw na.
Ikaw ang taya eh! Ano lang kuya? Ano? Hindi talaga totoong baliw. Ano, kasama ko lang yung kanina. Anong ginagawa mo dito?
Ako gabi eh ay gulay yun.
Ah, ato, ano, para saan yan? Itanim mo?
Para sundan lang eh.
Ay, ay, makain ba yan?
Makaon.
Ganun ba?
Oh, lami man siya.
Ha?
Gatan ano.
Ano lang kuya, sa totoo lang. Kanina ka pa namin pinagmamasdan dito. Ito lang ba hanap buhay mo kuya?
Maligag mais.
Ilan ba anak mo kuya?
Apat.
Ito yung bahay niyo.
Mao gina mo balay na mo.
Ah, ganun ba?
Oo. Libre kayo. Kaon, maligya rin taon mais ang mga kaon akong mga anak.
Ano na lang kuya? Ito kuya, oh. Bigay ng team namin niya.
Ayaw.
Ha?
Ayaw.
Anong ayaw? Para sa'yo to. Bigay namin to.
Kwarta mo dong. Ako na rin ulit dong.
Namin niya. Ay, huwag na yan. Yan yung tulong na bigay namin para sa'yo.
Oh. Salamat din kayo nga. <laughs> Tabang sa kuya. Wala mo kay ay kay kaapod sa akong mga anak. Salamat ng taon ko nga. Ipagang ko sa Ginoo.
Kaya yan niya. Ang importante, nagsikap tayo, di ba?
Opo.
Ano?
Salamat salamat kay kayo taon.
Ayan.
Gitagaan taon ko ninyo. Tabang taon ako pobre taon ko.
Huwag ka muna, ya. Huwag ka muna dito. Ano? Napagod ka ba?
Pagod.
Ah, yan talagang buhay, ano? Grabe, ang sipag-sipag mo. Pag sa umaga, nagbibinta ka ng mais. Kumusta yung pagbibinta mo, kuya?
Usahay maginunsa sa wala kay pangmais na dili mahalin. Mga magampo ko sa ilang mga pada.
Ganun ba? Ito, ya.
Ito, para sa ito ya.
Oh, salamat kayo po.
Oh.
<laughs> Para sa ito lahat.
Ay nakatulong mo sa ako ah.
Oh. Ayan.
Sipag ni kuya, ay. Ulam mo ba ito ya?
Ito, kuya.
Oh.
Oh.
Grabe, ito palang ulam niya.
Wala yun. Agatan.
Oh, grabe no.
Kay ulan na kay suka gani.
Ulam, grabe yung ulam.
Kay wala wala kwarta, sukaan na lang.
May paralan ba dito kuya?
Ano man?
Dapat gawa.
Ah, padaga po no.
Hmm, ano?
Layo na, layo.
Hmm.
Oh, masakay mi diri motor twenty twenty.
Napakalayo.
Ang sakay pa?
Oh,
Nasakay motor.
Oh.
balik ko dong twenty.
Para makapaaral ng ano?
Oh, pagbalik twenty po.
May ilang anak mo?
Apat.
Asawa mo asan?
Oh, diha ah.
Pag-aral mo ba yun lahat kuya?
Oh, apat.
Oh, grabe no.
Grabe no. Tis,
Oo.
Oo.
napakasipag talaga.
Nagbinta lang ng mais pero grabe.
Kahit, kahit apat yung anak niya, pero sinisikap niyang mapag-aral, no?
Para may mananom may sa pamilya.
Ano na lang, ano?
Ito talaga, kuya.
Ano gusto niyo? Dagdagan natin to pang ano lang.
Wala po.
Dagdagan na lang natin, manager. Dagdagan natin ito, manager. Kita namin, napakasipag mo talaga.
Opo.
Mm.
Kasi gusto talaga namin yung taong masisipag.
Mm. Kano pampuhunan yung mais niya?
Opo.
Mais, magkano?
Oo. Um, sa among sa, sa
Sige, sabihin mo, magkano?
Oh.
among kumpra namo sa mais, kami og three fifty.
Ano yung yung pangkapital talaga?
one five.
Mm.
Ora.
one five lang.
Oo.
Ma
Pag-ampot.
Yun, yun lang bang gusto mo? one five lang.
oh.
Mara kay daghan man kayong gikan sa
Ah.
Sige, ako ako ni.
Gawin natin, times two natin, no?
Oh, sige, lagyan.
Sige.
Times two natin, no?
Kahit three K lang. Kahit
Sige, three K.
three K.
three K lang.
Bigyan namin ng three K.
Oh.
one, three.
Kana, lagay ka nagtanaw.
I four K na lang.
Ah, sige, sige, okay na yan.
Okay na, okay na yun.
Ito kuya, kahit papano.
Saya ka na.
Opo.
Ah. Hmm, okay lang yan kuya, ha?
Alis na kami, kuya, ha?
Opo, salamat kayo yung pag-antabang sa mo.